Ngiting tagumpay ang mga atletang Pinoy sa pag-iikot nila sa iba't ibang bahagi ng Maynila sa ikinasang Heroes Parade. Ang mensahe ng Olympic medalists sa sambayanan, buong pusong pasasalamat. Huwag sumuko sa pag-abot sa pangarap at ang pangakong mag-uwi pa sila ng maraming medalya. Saksi si Sandra Aguinaldo.
Tahimik muna. Sabay-sabay tayong
Sa pag-A ng mga atleta at pagsayaw-sayaw habang nasa Heroes Welcome Parade, mababakas ang tuwa ng ating mga Olympian sa masigasig na pagtanggap sa kanila. Mainit pa sa tanghali ang pagbati ng mga naghintay sa Aliw Theater.
Motorcade.
Kaya naman masiglang-masiglang sumampa sa float ang Pinoy Olympians. Game pa silang makipag-selfie sa mga nag-abang sa kanila.
Masayang masaya po. Kasi siya po ang ating pambato sa ating Pilipinas. More fun in the Philippines po.
Kaya din po. Nakita namin siya at saka kay si Yulo.
Tumulak ang parada sa iba't ibang kalye ng Maynila at hindi nawala ng mga sumasalubong. Marami ang nagwagayway ng Philippine flag. Proud na masilayan ang mga kumatawan sa bansa sa 2024 Paris Olympics. Ang iba naman, ibinato sa float ang kanilang gamit. T-shirt, jacket, tumbler, bola, pati bag at sapatos para pirmahan ng mga atleta.
Nandito rin na si Lauren Hoffman tungong Adriatic.
Hindi nakasama sa parada si pole vaulter EJ Obiena dahil kailangan niya ng lumipad para sa isang competition sa August 21. Isa sa mga buong pusong nag-abang sa parada, ang ama ni double gold Olympic medalist Carlos Yulo na si Mark Andrew.
Si Jared Hatch na lumaban sa swimming men's 100-meter butterfly. Si Kyla Noeli Sanchez na lumaban sa swimming men's 100-meter freestyle.
May dala pang banner kung saan nakasulat, "Kaloy, dito papa mo." Ang ama ni Carlos, buhat ng ilang tao habang nag-cheer para sa anak.
Si Jared Hatch na lumaban sa swimming men's 100-meter butterfly na lumaban sa weightlifting women's 59 kilograms.
Kasabay nito, kumaway, nag-thumbs up at sumaludo si Kaloy sa direksyon ng kanyang ama.
Ang ating bronze medalist na si Ira Villegas at Nesthy Petecio.
Sa social media, nag-post si Carlos na masaya siyang makita ang ama sa parada.
At ang ating golden boy na si Carlos Eliel Yulo.
Humingi rin siya ng pasensya na hindi siya masyadong nakakaway dahil marami raw nagpapa-autograph. Marami naman sa taga-suporta ni Carlos Yulo na nag-abang sa Luneta ay mga estudyanteng atleta. Isa sa kanila si Gio Mislang. Lumalaban sa track and field sa Nueva Ecija at matagal ng tagahanga ni Carlos Yulo.
Sobra po akong na-inspire sa kanya sa Pagte-training po niya, kung paano po siya nagsumikap, paano po siya nagsipag sa pagte-training po niya. Sobra po akong natouch kasi kahit ako rin po, kahit simpleng player lang po ako, sobra po pong binibigay yung best ko kada training para makamit ko rin po yung gold medal.
Ayon kay Cynthia Carrion, President ng Gymnastics Association of the Philippines, ngayon pa lang nagkakasa na siya ng Gymnastics Olympic Team na sasama sa Los Angeles sa 2028, kasama ang dalawang kapatid ni Yulo.
LA Olympics, I'm going to have a team. Not only Carlos Yulo, I want a whole team, Philippine team.
Para sa GMA Integrated News, Sandra Aguinaldo ang inyong saksi.